Hello, what's up guys? For today's video, magpapakain muna tayo ng ating mga ibon.
A few moments later.
So ayan no, so, sobrang gutom, nag-aaway-away na sila. Dahil late na kasi. Sobrang tapang naman na itong brown na to. Hindi na halos makakain yung iba. Tingnan natin kung may itlog na ating breeder. Opo, wala pa. Pero guys, mga itlog na yan, malapit na. So ayun no, sobrang tapang na itong brown na to. Halos wala na makakain ibang kalapate.
Ayan o, hinahabol niya halos lahat. Grabe ang tapang naman ito. So ayun guys, hiniwalay ko muna yung brown na para makakain yung tatlo. Eto siya. Matapang masyado.
Meanwhile.
Hiniwalay ko muna yung brown para makakain naman tong ibang kalapate natin. Hindi nakakain eh. Masyadong matapang to eh. May konti pang natirang patuka. So, so yun. Please subscribe my channel guys, and thank you for watching. God bless all.